Ikinindabaw, dili ng mga taga-gobyerno, dili ng kamo, atuan ng tanan, mao kitang gitawag na mga dabawin nyo, maiso, disiplinado, o madlokon sa ginoo. Sunindot kayo ang ato ang Kita ninyo kung unsa ka lahi-lahi ka diverse ang kultura na mga dabawin nyo. Pero kinindere, maunin ginatawag nato, na ito, ngayutang kabilin ang say ethnic tribes diri sa Davao unong kana Muslim unya lima ethnic tribes So garon, mga mid 1900s na ay migration na nailtabo itang mga Bisaya na ay mga Ilocano na ay mga Ilonggo nagkasagol-sagol na na ay mga Kapampangan Batangueño So kining Davao Katong mga nauna dere, rin, mga na nag-iya sa yutang kabilin, you're welcome ta. Kanya they learn to coexist and live peacefully with us. So, ha gikan ka ni ato hangtod ka ron, maulang gihapon, ato silang palagpakan sa ilang malinawan nga pagdawat sa tuwa. So, mao ka ron, nagkasinabot ta, ugdugay nato na himo nga mamantinar nato ang pagkamalinaw o pagkalambok malambuon sa atong lugar. Unang hantod karong adlaw ni agyapunta bisan paman man daghan na mga kalisod ni dagma ta na dagma ta pero kitang mga dabawin nyo pag kitay madagma mubangon kay nga mas kusgan patangan mo abantigikan sa atong pagkadagma. Maunang kusog nato mga dabawin niyo kikita, kusgan ta kainagatina kay bangay ta, o perme ta, nagkahayusa. Maunang itimanaan ninyo. Maunang ato ang sudad karon gina-addo mga tao, nagagasod, na mga bagong bisita na gusto mo apel sa tuwa para ano mga pero timana na to ang responsibilidad po nato, to matag aning sudara ni eh, na mo pod nila apel sa atong responsibilidad na magpahibaw na kita buo gihapon na kita nagkasinabot Unya ang una na itong gusto sa atong mga kinabuhi bago ang tanan kaya ato ang malinawon ng mga lumulupyo ta rin sa atong lugar. Tuman lang ta sa balaod. Kay kinang lang kita, kay lahit lahi ta mga tao bisag asa tagikan. Importante nga natay banao balaod. Responsibilidad nato na disiplinaho nato at mga kaugalingon. Unsa man na kung pagmugawas mo sa inyong mga panimalay, naa mo sa publiko, be mindful and aware of your surroundings. Bot pasabot, dili lang ikaw ang tao nga naa diha. Tananta tagadali, tanan tagaduo nga gaguot na tungod kay ngano malambuon na tong lugar na ay sweldo, na ay employment, na ay trabaho ang mga bata sa eskwela. nato, na to, nga dili ta sinikuhay ang pamaagi padulong sa direksyon sa kalambuan kay tinabangay mo og ang permi ninyo isod sa inyong una una uh -huh. kung kita maginilogay magaway diha magsugod ang gubot na ta adere kalay-lagi walay diskriminasyon diri sa Davao muslim ka Kuan baga at taga un sa bayan mong bisaya ka, ilunggo ka, o asa ka manggikan, walay diskriminasyon, madato, mapubre, babay, laki, tumboy, bayot, kung unsa man ka pareho tang tanang dabawin nyo, pareho tang tanang, disiplinado. Kung kitang tanang, timan anato, kung un manatong reliyon, doon na tayo ginoo ug ang tinudloan sa relihiyon kaayuhan ragil na o pagbugma sa isip ka tao. mo na pagkastong kasing-kasing usa sa huna sa makanunayon.